Oh, good afternoon everyone. Kumusta guys? Ayan po, nandito ako sa aking mga ano, kamuting kahoy yan. Kasi maganda tingnan yun, di ba? Laki na. Ang saya ko kasi ngayon dahil nandito ako sa uma ko, guys. Yan guys, lalaki na yan. Malapit na magbunga. <laughs> Ang pinaghirapan mo noon, ngayon makakaharbis na po tayo. Pagdating ng 3 buwan, di ba guys? Yan. Yan, magaganda ng tubo. Ang tanim ko dito guys, alam mo, may mga ano ako doon, luya, o luya, ginger ba na in English, ganyan. Malaki na din. At saka yung mga prutas ko, yung iba namatay yan, tapos ang iba naman nabuhay naman. Hindi lalim o kaya hindi maisip pag ikaw ang isang ano farmers, dahil minsan masaksis, minsan hindi rin. Ganun din sa buhay, di ba? Tayo lumaki tayo ng hirap, kapos sa buhay, pero padayon lagi hapon ta, patuloy tayo sa ating buhay, di ba? Ganun talaga. Patuloy lang tayo mangarap dahil darating din yan hanggang sa huli. Kung di naman tayo makakasaksis, yung mga anak natin, baka pagdating ng panahon, paaralin lang natin sila. Dahil pag makatapos sila, makatrabaho din ng maganda, ganyan. Di, ganyan. Sila naman ang magbigay sa atin, di ba? <laughs> Makakaraos din. Ganyan talaga guys yung buhay. Patuloy lang tayo hanggang sa huli. Ganyan po. Mangarap lang tayo, hindi tayo mawala ng pag-asa sa buhay. Dahil darating din yan. <laughs> Ganyan, pag isang vlogger. <laughs> Anong gawin mo? O, ganyan lang, video ng video. Diyan sa mga paligid, doon sa lahat ng mga paligid dyan, ano, magagandang paligid. Dahil nandito tayo sa ating uma, ganyan ang makikita mo, mga punong kahoy, punong ano, niyog, puno ng mga ano dyan, kawayan. Ganyan. Yun ang makikita. Pero maganda yan guys, kaysa nandyan kayo sa syudad. <laughs> Ang ganda dito ng panahon, maganda yung daming hindi pollution ba? Yung usok, presko na presko dito. Yan ang naka-disadvantage. <laughs> Mas maganda talaga yung probinsya pag nandito tayo. Kahit kapos tayo, kontento naman tayo, makakain lang tayo ng tatlong araw, okay na. Pero noon ngani kami guys, kwento ako sa inyo. Wala, halos-halos talaga guys, hindi kami makakain. Dahil mahirap din kami. Papa ko, yung mama ko, ganun din. Kaya yan, <laughs> experience ko talaga yan noon. Minsan, makakain lang kami ng kanin pag makaani ng humay. Pag wala, yung mga palay ba, pag di kami makaani, wala. Kaya ang pagkain namin noon, saging talaga. Kahit ano na, maliit pa. Hindi pa ganong matigas, yung guwang ba. Yan, ano na, tubaon. Kan-on na para naa tay makaon. Na gabi, saging, gabi, kamote, balanghoy, na ang pagkaon sa pagkain namin dito sa probinsya, guys. Ganun talaga. Hanggang ngayon, ganun din. Pero mas maganda naman ngayon dahil makakakain naman tayo din ng tatlong beses. Yan guys, papa-thank you talaga tayo sa Lord. Siya ang nagbigay lahat sa atin ng buhay. Yan, thank you Lord sa lahat. God bless everyone, mga guys. Bye-bye, babu. Thank you for watching.